Marami sa atin ang may isang malaking pangarap, ang mabigyan ng magandang buhay ang ating pamilya. Pero bakit kaya minsan parang napakalayo ng ating mga pangarap? Paano natin ito matutupad nang hindi lang tayo nangangarap kundi kumikilos din? Sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano mo magagawang realidad ang iyong mga pangarap para sa pamilya. Samahan mo ako hanggang dulo at baka ito na ang sagot sa matagal mo nang hinahanap. Linawin ang pangarap mo. Una sa lahat, kailangan mong itanong sa sarili mo, ano ba talaga ang pangarap ko? Para sa pamilya ko, magandang bahay, edukasyon para sa mga anak, isang negosyo? Dapat klaro ito. Isulat mo, ilarawan mo at ipakita mo sa pamilya mo para mas lalo kang mamotivate. Bakit mahirap abutin ang pangarap? Ang totoo, maraming dahilan kung bakit hindi natin agad natutupad ang ating pangarap. Kakulangan sa disiplina. Hindi sapat ang pangarap lang, dapat may aksyon. Takot sa pagbabago. Maraming natatakot iwanan ang comfort zone nila. Kulang sa tamang kaalaman. Minsan hindi natin alam ang tamang paraan. Masyadong maraming distractions. Social media, barkada, gastos sa luho. Tanong, may alin ka ba sa mga ito? Ano ang mga hadlang sa pangarap mo? I-comment mo sa baba, paano gawing tunay ang pangarap mo? Ano ngayon ang solusyon? Ito ang dapat mong gawin. Gumawa ng SMART goals. Ang pangarap mo ay dapat specific, measurable, achievable, relevant at time-bound. Halimbawa, imbis na sabihin mong gusto kong yumaman, sabihin mo sa loob ng 5 taon, makakapag-ipon ako ng 500,000 pesos para sa negosyo namin. Mas malinaw at mas madaling gawin. Iwasan ang utang na hindi kailangan. Karamihan sa atin, lalo na ang mga OFW, naiipit sa cycle ng utang. Kung gusto mong makuha ang pangarap mo, umiwas sa utang na hindi naman kailangan. Maghanap ng extra income. Ang sweldo mo lang ba ang pinagkakakitaan mo? Baka oras na para maghanap ng dagdag na pagkakakitaan. Pwede kang magtayo ng maliit na negosyo, mag-invest o mag-freelancing. Palaguin ang ipon at pag-aralan ang tamang pag-i-invest. Kung lagi kang nakadepende sa sahod mo, baka mahirapan kang maabot ang pangarap mo. Simulan mo ng pag-aralan ang pag-iipon at pag-i-invest. Baka ang pera mo ay mas kumita pa sa iyo. Mga inspirasyon at tunay na kwento. Marami ng Pinoy ang nagtatagumpay dahil hindi sila sumuko sa pangarap nila. Tulad ni Mang Tonyo, isang dating tricycle driver na nakapagpundar ng sariling negosyo dahil marunong siyang humawak ng pera.
O si Aling Linda, isang OFW na ginamit ng tama ang kanyang ipon para makabili ng lupa. Kung kaya nila, kaya mo rin. Gusto mo bang malaman ang iba pang inspirasyon? I-comment ang #pangarapKoSaPamilya sa ibaba. Ngayon, tapos na ang panonood mo. Ano ang gagawin mo pagkatapos nito? Ipagpapaliban mo na naman ba ang pangarap mo o sisimulan mo na ngayon mismo? Ito ang tatlong challenge ko sa iyo. Isulat ang pangarap mo sa isang papel. Ilagay sa isang lugar kung saan mo palaging makikita. Gumawa ng action plan. Ano ang unang hakbang mo ngayong linggo para matupad ito? Magsimula ngayon. Kahit maliit na hakbang lang, basta magsimula ka. I-comment ang handa na ako kung gagawin mo ito. Kung gusto mo pa ng mga tips sa pag-iipon, negosyo at pag-abot ng pangarap, huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito. At syempre, isubscribe sa Payong Amiga para sa mas marami pang inspirasyon. Hanggang sa susunod na video, ito ang Payong Amiga para sa iyong mga pangarap.